Kabilang ang Pilipinas sa mga bansa sa Asya na itinuring na laging namimiligro sa kalamidad. Ito ay base sa survey ng Maplecroft na nagsagawa pa rin ng pag-aaral sa ekonomiya ng 10 mga bansang Asyano. May report si George Bandola.
Nangunguna ang mga bansa sa Asya sa mga ekonomiyang palagi ang apektado tuwing nagkakaroon ng matinding kalamidad. Ayon sa isang survey ng Maplecroft sa 197 bansa na isinailalim sa pag-aaral, ang ekonomiya ng 10 bansa sa Asya ang palagi ang masamang naapektuhan sa tuwing nagkakaroon ng lindol, pagbabaha at iba pa. Pinangungunahan ng mga bansang Bangladesh, Pilipinas at Myanmar ang isinailalim sa extreme risk status. Iba pang mga bansang nakasama sa top 10 ay mga bansang India, Vietnam, Honduras, Laos, Haiti at Nicaragua. Tanging ang bansang Dominican Republic ang nasama sa top 10 na hindi Asian country. Ang research survey na Nature Hazards Risk Atlas ay tumuon din sa matinding epekto ng mga kalamidad sa mga ekonomiya kasama ng paghahanda at pagbawi o recovery. Ayon pa sa pag-aaral, ang mga infrastrukturang mahina at mahinang pamamahala ang mas higit na nakakaapekto sa pagtama ng kalamidad. Ang Maplecroft Report ay tumuon din sa naging epekto ng magkakasunod na natural calamities na tumama sa Pilipinas tulad ng lindol at ang nakaraang buwang habagat. Ayon pa dito, aabot sa 0.5% ang karaniwang pagbagal ng ekonomiya kapag tumatama ang kalamidad sa mga bansa. Pinagbasihan din ang kakayahan ng mga bansang kayang tumugon sa mga kalamidad tulad ng Estados Unidos, Japan, China, Taiwan at Mexico. Isang dahilan kung bakit hindi masyadong masakit ang epekto ng kalamidad. Rekomendasyon ng Maplecroft, kailangan palakasin ng mga bansa sa Asya ang paghahanda at paglalatag ng mga programa para maiwasan ang malubhang epekto ng kalamidad. Ayon naman sa reinsurance giant na Munich Re, ang taong 2011 pa rin ang may pinakamalalang epekto ng kalamidad sa mundo. Nagdulot ito ng $380 billion economic losses at ang pinakamalaki ay ang epektong dulot ng magkasunod na lindol at tsunami sa Japan noong nakaraang Marso na nagtala ng higit 200 bilyong dolyar na economic damage. Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola.